Ha? Siyempre.
Parang birthday ah.
O, diba?
Wow!
Ganda. Oh, diba?
Ano pagkain?
Happy 400K!
Jet Lau. Ano masasabi mo?
Wish natin.
Ano masasabi mo muna?
Maraming salamat sa lahat ng mga followers natin. 400,000 na tayo, boy. Tuloy lang natin, ha?
Diba?
Yes!
Yon, let's go!
Jett Lau Rider. Dahil prinank tayo ni Jett Lau Rider nung nakaraan, nung namili siya sa SEC. So, naisip ko gantihan siya, guys. Ang naisip ko, yung kinatatakutan niya. Eto. Yan, etong mga ipis na to. So, ilalagay natin to sa lobo at ipapaputok natin sa kanya. So, maiisip niya na regalo ko to sa kanya. Tara guys, samahan niyo ako. Gagawin na natin yung prank. So, eto guys, ready na yung prank natin kay Jett Lau Rider. So, dapat puputukin niya to mamaya, ibibigay natin sa kanya. Tapos, sasabog yung mga ipis, diba? Okay?
Pwede natin mo?
Nandiyan pa yata. Nandiyan, te.
Hindi pa tayo makabenta ng motor, no?
Meron yan.
Congrats! Happy 400 followers! Happy birthday!
Parang birthday, ah.
Masaya ka ba? Masaya ka ba? Ha?
Ayos lang, oh. May pagganyan pa.
Ha? Siyempre.
Parang birthday, ah.
Wow!
Ganda. Oh, di ba?
Ano pagkain?
Happy 400K!
Jet Lau. Cake lang tayo, boy. Wala akong binigay na budget eh.
Kala ko 400K, kala ko may pakain, may inumin, may alak.
May iniwan ka ba, sir?
Okay.
Wala eh.
O, yun lang.
Oh, yun lang, di ba?
<laughs>
Walang iniwan eh.
Hindi pa kami kumakain, no?
Pero mamaya na.
Galing kami. Nagtowing kami, walang pagkain.
Wala nga. Bibili na lang tayo. Excited.
Hanap ng teteng.
May 400 ka naman eh.
Alis na tayo.
May 400K ka naman, bibili na lang tayo.
Tara.
O, diba?
Teteng.
Blow mo na to.
Karinderya lang kami kanina eh.
Blow mo na to. Ayan o, diba? Mag-wish ka. May wish pa ba yan? Ano masasabi mo?
Wish natin.
Ano masasabi mo muna?
Maraming salamat sa lahat ng mga followers natin. 400,000 na tayo, boy. Tuloy lang natin, ha?
Diba?
Yes.
Yon, let's go!
Jett Lau Rider yan.
Yes, sir.
O, putukin mo muna to.
May premyo naman to?
Para ano, may price yan eh. Asan yung pang ganon?
May pera ba to?
Siyempre. Ikaw na. Nakatatakot ako dyan eh.
Gago!
Hindi mo siya kinuha.
Gago! Gago! Gago ka!
Ina ka. Putang ina mo. Raulo!
Diba? Nakaganti na tayo. Guys, nakaganti na tayo kay Jett.
Buwisit ka.
<laughs>
Pagkas mo akong bila ng gear. Punyeta ka, may palobo-lobo. Bakala ko bang pera. Hayop!